Morning sa inyong lahat. So, very blessed. Sensya na hindi ako nakapag-live kagabi kasi sobrang sa pagod din. Tingnan yung mata ko, tulog talaga. So, yan. Ito nga pala, ipakita ko lang sa inyo. Yung kasi ito yung mga giveaway. So, may mga headset. Tapos yung ito po siya, pero video okay. Ayun po yung dalawang kahon. So, yung mga nakatabi na po yan. So, be-blessing natin yan sa mga taong gusto rin magkanta-kanta. Basta mabait, may blessing talaga. Puno ng blessing yung mga mabait na tao. Kasi example natin yun, kapag gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, parang isang dahilan po yun na kailangan bigyan natin ng biyaya, blessing kapag mabuti ka. So, ganun talaga ang buhay natin. Sipag at tiyaga lang. So, i-open ko lang sa inyo. <laughs> Hindi ko pa po siniset yung tools sa ads and stream ko. Meron na po ako. So, hintayin ko lang. Magtatanong-tanong muna tayo dun sa mga taong, tsaka magkano ako sa sa Google, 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 isa din yun, o YouTube, na babasahin ko, pag-aralan ko maigi. Kasi kahit hindi naman din yung iba, magtanong ka kasi parang nakakahiya din kung magtanong ka sa kanila. So, mas maganda yung sarili na lang. Ito advice din, meron naman YouTube, panoorin nyo po o tanongin nyo kung paano yung gagawin. Kunyari ganito, kung paano makikita yung mga mga violation, paano makikita yung mga restrict, paano maiiwasan yung mga mga problema pagka hindi ka ma-restrict. So then, paano din natin magagawa, maging maayos yung ating account, saka yung clear ang account natin. So sundan lang natin yung mga rules. Nandun naman, basahin din natin lagi yung community guidelines. So magiging success talaga tayo. Kasi ako ginagawa ko ganun. Kaso nga lang minsan, yung mga post ko, akala nila marami nagtataka bakit nakakalusot. Kasi tinatanong ko, nakapasa naman po sa standard. Kaya pagka may violation po, binubura ko kagad. Nawawala po yung video, nagulat kayo. Pero nakapag ano kayo doon, nakapag-comment kayo, nakapag-heart kayo. Ibig sabihin nyo, pag nawala po yung isang video ko na yun, ano po siya, may violation. Kaya pasensya na po. Nagustuhan nyo yung video pero biglang nawala. So, yan. Yun po yung hiningi ko ng pasensya sa inyo. Humingi ako ng konting respect lang din sa bawat isa na sa mga nagko-comment naman dun sa mga pagka nagpo-post, sana suportahan na lang natin yung bawat isa. Huwag na lang tayo mag-comment kung hindi naman natin gusto. Okay na lang, skip nyo na lang yung isang video ng isang kapwa natin na nangangarap kasi masakit din sa kalooban nila. Ta, maramdaman din nila yung nararamdaman ko na gusto ko din maging maayos din. Hindi habang buhay kasi namamasukan tayo, nagtatrabaho. So balang araw magiging boss din tayo. Magiging isang negosyante din tayo. Kung paano din mapalago yung isang Negosyo o kayamanan. Blessing po yun. Ayan, namamalat ako. Kasi alam nyo, <clears throat> lagi po ako nananaginip. Yung mga panaginipan ko yung mga patay lagi. Sabi ko yung mga kapatid ko, tatay ko. Kaya pinapatawa ko lang kayo lagi. Kasi sabi ko sarili ko, pag sa patay po kayo humihiling talaga talaga nagkakatotoo. Kaya kasama si Lord. Yan, gusto ko lang po i-share sa inyo lahat na sana huwag kayo din mawala ng pag-asa. Nakita nyo naman po yung mga galaw ko. Kahit ano gagawin video, yan, mapasaya lang kayo. Yan, lagi ko po kayo pinagpipray katulad sa sarili ko. Habang nagmamaneho ako sa trabaho, iniingatan ko po kasi mahirap po magkaroon ng problema, na disgrasya. So, mag-ingat din kayo sa mga trabaho nyo. Kahit saan man sulok man kayo ng trabaho nyo, ingatan natin sarili natin kasi merong umaasa sa atin na pamilya. May mga magulang tayo, may mga kapatid na alam natin magtatagumpay tayo. Yan. Shout out natin yung mga taong alam natin na huwag kayo mawala ng pag-asa. Support lang sa bawat isa. Yan. God bless always and good morning. Happy Wednesday. Yan. Shout out ko po kayong lahat.